Yo, what's up mga kasikap? For today's video, kami ay mag-ikot-ikot muna dito sa aming lugar sa probinsya.
Yeah.
So tara, samahan niyo po kami. At so yun po, andito na po kami sa Hanging Bridge na pinagmamalaki ng aming barangay at ng buong Barugo. At nagtatalon-talon pa nga itong tanga. At dahil natutuwa nga dahil nakapasyal na naman siya ulit. At so yun mga kasikap, patawid na po kami sa Hanging Bridge. At tumakbo nga itong tanga at aakyat pa yan, kumalaglag yan, bahala ka sa buhay mo. Hahay, charot lang po. Simpleng tulay lang po ito, pero maraming pumapasyal na ibang-ibang tao. At ayun po pala, papunta po pala kami sa school ng Kalingkaging National High School. At pagkatawid po namin sa Hanging Bridge, ay nandito na po pala kami sa highway. Ayan po. So yun, naglalakad-lakad lang po kami ng aking mga tropa, ayun, papuntang school po. Ayun po, malapit na po pala kami sa eskwelahan ng Kalingkaging National High School po. Pasensya na po, bitin yung video. Hanggang dito na lang po. Salamat po. Bye-bye!